But I salute sa lahat ng mga pastors, mga teachers, mga bishops, mga leaders na maka-Jesus. Salute po ako sa inyo. Saludo ako sa inyo. Pero sa mga leaders na hindi maka-Jesus, pinaghahalo ang Pharisiness and Jesusness, pinaghahalo ang judgment sa love, pinaghahalo ang condemnation sa mercy. Mag-isip-isip po kayo. Dahil sabi ng Panginoon, mas mabuti pang bitinan ng gilingang bato ang kanyang leeg at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng mga maliliit na ito. Sino yung maliliit? Yung mga members po natin. Yung mga nakikinig po sa atin. Kayong mga leaders ang aking kinakausap, hindi yung mga members. Bakit mga leaders? Kasi tayo yung nagtuturo, tayo yung modelo, tayo yung mga tinatawag na icon, messenger, tagadala, taga-akay sa kanila. So kung tayo nagtuturo sa kanila nang hindi naayon sa katuruan ni Jesus, kawawa naman sila. Sila yung nag-aaway, sila yung pumupunta, umaatake, nakikipagbakbakan sa comment section, nakikipagbakbakan sa pagpo-post na hindi naman talaga nila nauunawaan yung kanilang mga sinasabi. Yes, tama yung points nila, pero hindi lang yun ang talagang ibig sabihin ng aking mga sinasabi. Hindi lang yun. Alright? Kaya nga, leaders of all churches, all over the world, whatever your ministries, whatever your denominations, whatever your church, if you call yourself a Jesus followers, if you call yourself a Christian, you and I must reflect into the Jesus teaching. It's not enough to say, look unto Jesus. Yes, look unto Jesus, but we should and we must reflect also into His teachings, into His interpretations, into His actions, into His applications. All right? Did you get me? If you don't get me, all right, just get me. <laughs> Ay, nako.